Nanungkulan. So, nagpapasalamat po tayo kay Tata Tom upang, uh, upang itong hapong ito ay, uh, ay bahagi namin kung ano ba ang nagiging partisipasyon namin at ano na ba ang narating ng ating, po, uh, ng ating lungsod sa panahong ito magmula nung manungkulan ang ating pong punong lungsod, Mayor Alvin San Pedro. So siguro ay hindi naman lingid sa kaalaman ninyo nang binanggit ng ating mga konsehal ay totoo at nararamdaman. Nakaramdam na ba tayo ng serbisyo? Ha? Parang mahina. Naramdaman ba natin ang serbisyo ng punong lungsod? Okay, siguro ay kayong lahat ay buhay na saksi upang uh, bagay na ito ay uh, magpatunay ang bawat isa. Na uh, talaga namang minsan dito maraming uh, naglalaka, maraming uh, pumupunta, nagpapamiting at di, uh, kanilang binabahagi ng uh, mga nanunungkulan daw ngayon ay sunod-sunuran lamang sa ating punong lungsod. Hindi po totoo yan. At yan po ay pinatunayan ng ating uh, kasama at mapapatunayan niyo naman sa ating uh, Tatang City Council na ang bawat uh, pinagpapasyahan namin lahat doon ay dumadaan sa deliberasyon. Ang uh, ibig po sabihin nito, ito po ay uh, pinag-uusapan masusi at pinagpaplano ang maganda upang sa ganon, maihatid natin ang tamang serbisyo sa inyong mga mamamayan. Lalong-lalo na kayo nandito sa parte ng Southville na alam naman natin na medyo may kahirapan ng buhay. Kaya nga po, ng isang beses nakausap ko ang Mayor Alvin San Pedro, sinabi ko sa kanya, marami siyang plano rito sa, sa Southville. Ang isang naibahagi at uh, napag-usapan at na uh, kanya sigurong gagawin sa mga susunod na panahon ay magkaroon ng livelihood training center dito. Upang sa ganon, kayo mga naninirahan dito ay hindi na kayo bababa. Hindi na kayo maghahanap ng marami pang trabaho sa baba. Dito na mismo sa Southville, magkakaroon na kayo ng sariling hanap buhay, madidevelop ang inyong kaalaman at sa, sa darating na panahon, magiging maganda ang buhay ng bawat isang naninirahan sa Southville. Yan po ang sinasabi ng kasama nating Ryan Bagatsing na ang iniisip ng uh, ating punong lungsod ay maitaas ang antas ng inyong pamumuhay. Kasama po ang lahat ng konsehal na sumusuporta sa lahat ng programa ng ating Mayor Alvin San Pedro. Kaya po sana sa mga darating pang panahon, huwag po tayo magpalasa ng isip. Ating pong balansehin, ating pong timbangin kung ano na po ba ang ginagawa namin kabutihan at ano po ba ang ginagawa na pinahandog namin magagandang proyekto para sa lungsod ng Muntinlupa. Yan po ay lahat ay nasa kaalaman ng bawat isa. So sana po sa sarili niyong mga desisyon, sa sarili niyong pagmumuni-muni, pag-iisip, ay uh, pag-aralan natin kung kami po ba ay talagang karapat-dapat. Siguro naman sa bibigay niyong grade sa lahat ng mga ginawa namin mga proyekto kasama ang ating punong lungsod ay medyo pasado na. At siguro sa mga darating pang panahon ay makikita niyo ang tamang resulta at magaganda pang proyekto sa mga sa aming mga nanunungkulan. So sa inyong lahat, ay uh, sino ba mga taga-Alabang? Oh, happy fiesta sa inyo, ha? Mamimiesta ako sa inyo.
Mahirap ang biyahe. Ngayon may patakaran ako bukas. Pag wala kayong alas diyes, sarado na gate. Eh, pero kung sino makakababa doon, pumasok kayo sa bahay namin, kakain tayo doon. Ah. May darating ditong bus. Ha? Sasakay kayo lahat noon. Iikot lang sa Alabang. So, happy fiesta sa lahat ng mga taga-Alabang, sa lahat ng mga leader na nandito na nakikinig. At muli, nagpapasalamat tayo sa ating, uh, sa ating uh, ama ng Punong Lungsod uh, sa pagbibigay sa atin ng mga pagkakataon upang kayo ay makapiling namin ngayon, ang hapon na to, at makadaupalad. At siyempre, may kaunting ibabahagi sa inyo. Marami kayong malilinawan sa ating paliliwanag na ating uh, ama ng Punong Lungsod. Magandang hapon po. Maraming salamat.